Uh, the, the Senate President must have a very good grasp of uh, parliamentary rules and procedures and must be, uh, ika nga, eh, beholden to tradition, not beholden to people. Ano, dapat, yun, ganun dapat. At saka yun nga, sabi ko, kailangan uh, independent. Hindi pwedeng sunod-sunuran sa Malacanang.
At yun nga no mga kabayan, ha, pag-usapan nga po natin na yung naging interview po ni Senator uh, Tito Sotto dyan nga po kay ano, Sir Ted Failon. Eh napag-usapan nga po dyan yung, yung kaugnayan nga po sa impeachment ni V P Inday Sara, na kung saan eh, ayon nga po kay uh, Senator Tito Sotto, eh bakit hindi po inumpisahan nung January pa? Eh malalaman po natin ha, at atin nga pong matatandaan na eh, ang impeachment na yan, ipinasa na po yan sa Senado nung January pa. Bakit wala pong ginawa si Chiz Escudero at pinaabot pa niya ng twentieth Congress? Yun po ang ipinagtataka ni Senator Tito Sotto. Kung gusto po ng gusto po talaga ni Chiz Escudero na matuloy po yan, dapat nung January pa niya inaksyonan. Eh bakit po siya naghantay? Ah, dahil wala pong utos galing sa taas na umpisahan niya. Kasi nagtataka po si Tito, Tito Sotto eh. Si Senator Tito Sotto, bakit pinaabot pa ng twentieth Congress? Tapos ngayon, ah, parang kargo pa nila. Kasi ang mangyayari, pag hindi po nila itinuloy yan, yung aksyon dyan, sasabihin, ano, sila yung masama. Parang masisira po eh. Ah, masisira po yung mga bagong mga senador. Kung hindi po itutuloy yung impeachment na yan, sasabihin, kinokontra po nila. Eh gayong nung January pa, itong si Senator Chiz Escudero ang hindi nag hindi nag ano, nag-aksyon, hindi umaksyon patungkol po diyan. Yun po yung itinatanong ni Senator Tito Sotto, bakit hindi niya inaksyonan? At ngayon lang twentieth Congress, ah, ah yan ah, pinag-uusapan. Eh ngayon matunog po na mukhang matatanggal itong si Chiz Escudero. Gawa ng para siyang ano eh, para kasi naging sunod-sunuran sa palasyo, mga kabayan. Eh ayon na rin kay uh, Senator Tito Sotto, eh hindi po siya papayag na parang maging sunod-sunuran ah, sa kung sino mang pangulo dahil ang Senado ay separate body. Ah, sana nga po eh, kung ako tatanungin, sana po eh maging president, Senate President, ito si Tito Sotto, o di kaya si ano, si Senator Marcoleta. Ah, kasi ramdam ko sa interview to mga kabayan na talagang parang dismayado siya sa ginawa ni ano eh, ni Chiz Escudero eh, doon sa sa impeachment na yan. O ano sa tingin nyo mga kabayan? Ah, kung kayo po ang tatanungin, dapat bang ituloy yan, yung impeachment na yan, na mula sa nineteenth Congress, dadalhin sa twentieth Congress, ayon na rin sa iniaangal ni Senator uh, Tito Sotto? I-comment nyo nga po yan at pakinggan nga po natin yung interview niya dyan patungkol nga po sa impeachment na yan. No, ito po ha, Sir Ted, Tito Sotto, pasok po.
Sa linya ho ngayon si uh, former S P and incoming uh, senator ng twentieth Congress, uh, Tito Sotto. Maganda umaga po, Tito Sen.
Yes, sir. Magandang umaga. Uh, magandang umaga po sa inyo lahat. Uh, Kong Ted, uh, D J Chacha, lahat ng mga tagapanood, tagapakinig po ninyo.
Akala ko si Erap itong kausap.
<laughs> Bago, bago gising.
<laughs> Kagigis, kagigis.
<laughs>
<laughs> Good morning. <laughs> Anyway, Tito Sen, ito po muna. Na, nababanggit po ninyo, no, bago itong aking uh, follow-up question, nababanggit po ninyo, no, na may duda kayo kung makakatawid itong impeachment trial ni V P Sara from the nineteenth to twentieth Congress. Ano po ang inyong uh, katwiran kung bakit po mukhang malabo makatawid?
Uh, meron kasing provision sa sa konstitusyon na sinasabi pag nagpag-adjourn sine die ang uh, ang Kongreso, ano, uh, everything everything dies. Wala, uh, maliwanag yun eh, kasi pagka sinabing adjourn sine die, uh, with, uh, die, which uh, means without pay, uh, Section fifteen ng Constitution, Article six eh, maliwanag yun eh, na titigil lahat eh. As a matter of fact, kailangan yan, isasubmit na eh. Isasubmit nyo uli yung mga uh, iba't ibang mga, let's say, committee report or uh, yung bills.
Mm.
Kahit tapos na yung committee report, kahit naka-third reading kayo, hindi na, hindi na pirmahan ng presidente.
Mm. Mm. Mm.
O, o kaya eh, hindi nyo na i-transmit.
Mm.
Lahat yun, uh, babalik ko sa ano eh, babalik sa uh, na, ang sinasabi nun eh, um, Congress but may be taken by may, may be taken by the succeeding Congress as if presented for the first time. Ganon kalinaw eh.
Opo, opo, opo.
Uh, all matters and proceedings shall terminate upon the expi- ex- uh, upon expiration.
Mm. Mm, mm, mm.
Uh, yun ay sa rules ng Senate, and it emanates from the Constitution, Article six of the Constitution, Section fifteen.
Mm-hmm.
Eh, maliwanag din doon na kailangan eh, um, unless a different date is fixed, ganon, shall continue to be in session for a number of days as may be determined until thirty days before the opening of its next regular session, exclusive of Saturdays, Sundays, and holidays. Kaya yung uh, kung July twenty-eight ang fourth uh, Monday of July, ano, yung fixed din ng Constitution yung ganong set eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang matatapos, ang matatapos sila dapat ng June thirteen.
Mm-hmm.
Ano, sa June thirteen dapat ang end ng session ng Congress. Itong nineteenth Congress, ha, buong Congress yan, hindi lang yung Senado.
Opo. Opo. Opo.
So, Uh, ang tanong dyan, at uh, tinatanong ng mga ika ngayon ng mga political, uh, ng mga ibang uh, legal, legal experts, eh, eh, di ibig sabihin nun pati yung Congress, correct, pati yung Congress na, yung Congress ng mga prosecutors, at saka yung, uh, at saka mga senador na labindalawa, ano, eh tapos ang sesyon, ano, tapos yun, uh, adjourned sine die.
Mm. Mm. Mm, mm. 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 Mm.
So, does it cross over? Mm. Yun ang mabigat na tanong.
Opo, opo. Yun ang mabigat na tanong. Opo. Ah, kung kayong tatanungin, anong sagot?
Eh, kasi may conflicting rule naman na sinasabi doon sa paragraph three of the Rules of Procedures ng impeachment trials. Ano, uh, nakalagay naman doon sa bandang dulo yun eh. Uh, final judgment shall be rendered and so much longer as may in be its, its judgment be necessary. It shall continue in session from day to day. Ganun eh. So, ibig sabihin nito, hanggang katapusan to.
Mm.
Kailangan tapusin. Uh, um, so, ito namang Senate, itong impeachment rules, ano, ay emanated from the Senate.
Opo.
As a matter of, <clears throat> as a matter of fact, ako principal, ako author nun eh. Ako chairman ng Committee on Rules nung gawin yung uh, com, com, ano, Corona impeachment eh.
Mm, mm. Mm, mm, mm. Corona. Mm, mm.
Kaya ako talaga gumawa nito eh.
Mm.
Eh, <laughs> kaya ako nagtatanong sa sarili ko kung paano ang solusyon dito sapagkat uh, eh, nagiging, hindi akalain eh.
Yun nga po.
Hindi, hindi, naman, hindi naman namin akalain, wala naman may akala na may magkakaroon ng impeachment na aabutin ng adjourned sine die eh.
Mm. Opo, opo, opo.
Oh, dahil hindi nila tinalakay noong January eighteen eh.
Okay. Opo.
Uh,
Kaya nga ho kami tumawag sa inyo, Tito Sen, ano ho, ka, inyo nang nailatag yung kaninyo na mga kadahilanan kung bakit posibleng hindi makatawid. So kung kayo po ang tatanungin, ano ang cure? Is there a cure? May gamot ba dito para makatawid?
ang tingin ko, ang cure dyan, uh, sa July twenty-eight, pag-resumption ng Senado, desisyon na ng Senado ng twentieth Congress kung tuloy sila o hindi.
Okay. Opo, opo. So, uh, kayo,
They decide from the, for themselves.
opo, kay, uh, desisyonan ninyo kayong twentieth Congress Senators.
Yun ang nakikita ko.
Hmm. Okay.
Yun din ang, uh, yun din ang narinig ko sa isa, dalawang legal expert.
Oh.
Desisyon na namin.
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, pwedeng sabihin ngayon yan, ano? Pwedeng uh, itong Congress ng nineteenth Congress, sabihin nila yan. Kaso labindalawa sa kanila, mate-terminate. Eh. Oo nga, nare- nare-elect nga yung iba doon sa kanila, pero but then that is a different Congress. And the decision should be done by the Senate, not by the Senate President. Uh, pati yung rescheduling nila ng mga scheduling yan, dapat Senado yan. Hindi pa pwedeng Senate President lang ang nagde-decide. Dapat June two, may magkwe-question yan sa mga uh, incumbent senators na uh, bakit hindi natin ite-take up pa rin? Hindi na nga natin tinake up last day, last day ng January, February.
Mm. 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 Mm.
Uh, nahawak na natin yung transmission yan, hindi natin tinake up.
Mm.
Bakit hindi niya tinake up? At tanungin, dapat may magtanong sa kanila doon.
Mm. Mm.
Dapat may mag, mag, magtumayo doon at hindi pa pwedeng uh, unilateral eh, decision lagi ng Senate President lang. Hindi ganun yun.
Oo.
Presiding officer lang ang Senate President. The Senate is the Senate.
Mm. So, okay, dito ho muna, sir, sa sinasabi nyo na dapat desisyonan ng twentieth uh, senators, twentieth Congress senators, kung itutuloy ba o hindi. Ano yan? Kasi ang opening ng ses- ng session, ano, ng SONA, sa umaga, kung magko-convene kayo. Tama?
Tama, oh.
Opo. At, do- at doon you were formalized na the leadership, right? Yes, basically.
Yes, yes.
Okay.
Usually that's what happens.
Opo, opo, yun po yun. And uh, doon ba dapat automatic na kayong manumpa bilang mga bago o the entire twenty-four ang manunumpa <laughs> ulit na bilang mga senator judges?
Ang uh, uh, una, kailangan manumpa yung bagong labindalawa.
Okay?
Dahil yung labindalawa dati ay dating nanumpa na as senators eh.
Okay. Mm, mm, mm.
So itong bagong labindalawa, whether sila ay dating, uh, dating senador o hindi, or sila ay member ng nineteenth Congress, kailangan mag-oath uli sa sa dito, sa July twenty-eight, sa umpisa, no?
Mm. Mm. Okay. Mm, mm. Mm, mm.
Ngayon, pagka, uh, although nakapag-oath na sila ng June thirty, ah, but then again, uh, ritual sa Senado yun eh, pagka bagong Congress eh.
Mm. Mm.
So, ibig sabihin, uh, yun muna yung oath. Ang tinatanong mo is mag-o-oath as in impeachment court.
Mm. Opo, as, as, as uh, senator judges.
Ah, baka, baka, di, baka magkadebate kagad ng umpisa niyan. Pagka ganun ang uh, na desisyon na nila.
Uh-huh. Uh-huh.
Kailangan niya, nagko-caucus yan eh. Eh, problema, hindi raw sila nagko-caucus.
Mm-hmm.
Sabi sa akin nila, Senator Tolentino, itong majority leader ngayon eh.
Mm-hmm.
Eh, kailangan yun, kino-caucus agad yun. Ano ba, di-desisyon na ba natin to?
Mm.
O mag-o-oath pa tayo o hindi muna tayo mag-o-oath as impeachment court? Decision lagi yan. Dapat yan collegial. Dapat, uh, ano yan, uh, buong Senate ang nagdidesisyon yan.
Opo, yes sir.
So, majority rules.
Mm. Mm-hmm.
Bubotohan nila dapat yun.
Okay, kasi nga po hindi rin natin alam, ano, walang balita. Ang gulo eh, no? Uh, nung una, June two, yung oath-taking ng mga senator judges, yung pagbabasa ng mga articles of impeachment, pag-formalize ng pagtanggap ng Senado, mukhang nausad na naman ngayon sa June eleven, so hindi rin natin sigurado. So ngayon, uh, Senator, uh, dapat manumpa na itong kasalukuyang senador bilang senator judges sa impeachment trial. Definitely po, hindi ito man lang siguro masisimulan formally maliban doon sa pagbabasa ng articles of impeachment. Pagtawid sa twentieth Congress, mag-schedule kaagad ng panunumpa nung labindalawa na mga either re-elected o bagong senador bilang senator judges.
Mm. Mm.
Ganun po ang inyong sinasabi.
Ang sinasabi ko po, mag-o-oath sila as senators uh, in the twentieth Congress muna.
Ah, I see. Okay. As, okay.
Yung pag-o-oath as in, as uh, as impeachment uh, court judges, uh, di, pwede na rin ang desisyonan yun. Pero kung ako tatanungin, medyo debate ng araw na yun, baka abutin ng SONA yun. So dapat yun, kinabukasan nila ta- talakayin.
Okay, sige. I-calendar ka agad kinabukasan ito.
Oo, kinabukasan nila talakayin.
Okay. So, kaninyo itong uh, itong uh, cure na dapat kinabukasan magdesisyon na kayo kaagad kung kung kayo as a collegial body must continue with the trial. Ganun po 'yon.
If they if they started in, uh, in this June thirteen, ha? Oo, sagot sa, sa tanong mo.
Mm.
Yeah, it's June thirteen, June two or June three. If they started, if they constitute themselves as a as an impeachment court, when they resume in, on June two or June three, whatever they na, na decision na nila, then, uh, oo, oo, ang sagot sa tanong mo.
And, andali. So, ang sinasabi po ninyo, dapat sa dapat ngayong uh, nineteenth Congress, bago mag-adjourn sine die, mapagdesisyonan na na itong impeachment trial will proceed or must proceed sa twentieth Congress. Gan, paano po?
Hindi. Decision na sa kanila, dapat i-take up na nila. Kasi tinransmit sa kanila ng House yan eh, nung uh, start of the year.
Okay. Mm-mm. Mm-mm.
Tinransmit sa kanila yan. Hindi, hindi, di, hindi, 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 hindi ni-refer ng Senate President sa floor.
Mm-mm. Mm-mm. Oh, yes. Oo. Mm-mm.
Hindi niya ni-refer eh.
Mm-mm.
O, so nakabitin pa rin yun. So pag-resume ng June two, oh, dapat they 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 have to refer it right away to the committee on the, the Senate President must refer it to the Committee on Rules, yung impeachment uh, transmission ng House sa kanila.
Mm-mm. Okay.
Otherwise, you will be remiss with your uh, with your job, with your work, ano?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, pag uh, tinransmit sa sa floor yan, uh, dapat they must constitute themselves as an impeachment court.
Mm-mm.
If not, I don't know why they will not.
Mm-mm.
What will, what will they do with the with the uh, impeachment that was uh, transmitted by the House?
Mm. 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 Okay, sige. So magkakaalaman tayo by next week kung ano ho magiging desisyon dito ng mga senador at kung paano ho nila aaksyonan itong uh, pong uh, pending matter na ito, no? Na apo, apo.
Tama, tama. Hindi pa pwedeng uh, ngayon pa lang nagdideklara yung Senate President ng uh, hindi, dito namin iti-take up sa ganito. Hindi pa. Hindi, yung mga senador dapat ang nagdidesisyon yan. Hindi, hindi pwedeng unilateral yan.
Okay, uh, sige po. So nakaabang tayo, pero sabi nga po ninyo, yun ang isa sa mga cure na naiisip ninyo. Is there any other cure, Senator, uh, uh, S P?
Eh, kung mayroong magpetisyon sa Supreme Court at mabilis na aksyon na ng Supreme Court kasi justiciable issue yun eh.
Okay.
Pwede.
Mm-hmm, mm-hmm.
Pwedeng dalhin doon.
Mm-hmm. Opo, opo. Uh, sino magdadala kaya?
Eh, <laughs> marami, marami makakaisip na mga abogado niyan. Ang dami mga abogado niyan.
Hmm. Opo, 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 opo. Sigurado.
Eh, pwede, pwede. Pero, pero ayaw nilang pakialaman. Pwede rin hindi.
Mm.
Malay natin.
Mm-hmm.
Then let the senator decide. The, the, let the Senate decide.
Opo, opo, opo. Sige, so uh, we will cross the bridge when we get there. Ika nga. Po, opo. But can we now cross the bridge of uh, the S P, ano? <laughs> The S P thing?
Jeez.
Sir, uh, ganito, no? Uh, kapartido nyo si Chiz Escudero, di ba?
Ah, uh, yes. So, although nag-leave siya nung araw, uh, pero we consider him a member.
Okay, uh, kung, opo, opo.
Uh,
Bibilangin lang po natin. Ngayon ho ba, may factor pa ba ito? <laughs> Meron ba bang factor ang party membership sa pagpili po ng Senate President?
sa Senado, I have not, uh, from nineteen ninety-two up to the present, I have not experienced eh, na ang partido or, or part, na, na, nakikialam pagdating sa eleksyon ng uh, Senate President eh. Uh, I do not recall eh. Pero merong eh, mga ganun na, pero usually, uh, uh, nangyayari yan sa House eh.
<laughs> Oo, oo nga, oo nga.
Sa House, merong party lines talaga na tinitake doon eh pagka magboboto ng speaker eh.
Oo. Oo, kasi bawat partido doon, kanya-kanya rin namang lobbying para sa mga miyembro nila kung anong komite.
Pero, correct, correct. Pero sa Senado kasi, yun nga, may, ano eh, may twenty-four republics eh.
Mm-hmm. Aha. Sige, kasi tama ba itong bilang ko? Ang N P C, Senator Lapid, kayo, Escudero, si Senator Jinggoy ba, S, uh, uh, N P C rin?
Hindi, uh, Loren, uh, Loren Gatchalian, J B.
Gatchalian. Okay, so, oh yan. So, kapag binilang po natin, oh, anim na kayo eh, no?
Anim. Anim ang N P C, oo.
Opo, uh, kailangan po ninyong boto, trese.
Oo. Uh, trese ang uh, para maging Senate President.
Okay. Opo, ang nasyonalista po ay Imee Marcos, Camille Villar, Pia Cayetano, Alan Peter, tsaka Mark Villar. Tama po ba?
Oo, tama.
Lima sila.
Tama.
Okay? Opo.
Oo, tama.
Ang P N P, ang, ang P D P, tatlo. Bato de la Rosa, Bong Go, Robin Hood.
Correct.
Alright. And then Liberal, uh, most likely, no? Pangilinan, Aquino, at saka si Hontiveros, Akbayan. Tatlo sila.
Correct.
Opo. Ang independent dito, si Senator Idol Raffy, Joel Villanueva ho ba?
Uh, yes, at saka Migz Zubiri.
Ping Lacson and Migz Zubiri.
Ping Lacson. Migz Zubiri.
Okay, sige. Ilagay na po natin si Senator Ping sa inyo. So, tapos meron pa ho tayo isa, isa pang independent po, no, si Congress, si Senator um, Elect Marcoleta, ano po?
Aha. Ah, yes, oo. Oh, oh.
Okay, sige, sige. Ilan na po sa ilan na sa inyo rito?
Independent. <laughs> <laughs> Mabigat yung tanong mo eh. Alam mo, sitwasyon ngayon doon, ano, uh, sabihin ko na, more or less, uh, very fluid ang mga sampu.
Mm-hmm.
Ganun ang sitwasyon ngayon doon. Ano, dahil uh, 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 alam, parang nararamdaman ko <laughs> saan ka papunta eh. <laughs> uh, mga ano yan, mga sampu ang floating doon.
Mm-mm.
Merong mga anim na solid sa kaliwa, merong mga anim na solid sa kabila.
Mm. Mm-mm.
Uh, tapos may mga sampu na na floating.
Op.
Ganun ang sitwasyon ngayon doon. So, ika nga'y uh, hintayin natin kung ano mga magiging desisyon nila.
Mm.
Uh,
Mm. Opo. Ah, sir, sabi ho ninyo, no, dito hindi na pinag-uusapan yung party membership, no? O ano man pong mga ala- alliance ito, no? Dito, oh.
kasi, yung, sorry, uh, hindi lang, hindi lang kita maparaan. Kasi ang problema doon, pag nagbitaw ang party lines o ng partido na ito tayo, tapos may isang, merong isang hindi sumunod, ano, napapahiya yung partido eh.
Mm. Mm. Mm.
Kaya palagay ko, kung sakali mang merong ganon, medyo niyan, submarine.
Mm. Mm. Submarine.
<laughs> Submarine. Hindi i-open.
Hindi lulutang.
Ah,
Opo, opo. Si Senator Jinggoy po, di ba, partido ng Masang Pilipino siya? Ano ba ang kanyang...
<laughs> uh, oh, oh.
Opo. Saan siya nakaalyado ngayon?
Ang alam ko na sila ay naka, siya ay nakaalyado kay Chiz.
Okay, sige po. Sige. So, uh, dito po ba, sir, at the end of the day, kung sino ang may best of, kasi sabi nga ninyo, independent republics lahat ito eh. Dito po, dito pinag-uusapan dito yung best offer.
Oo. Uh, well, usually ganun ang nangyayari. Totoo yan. Kung sino yung may kangay, mas maganda ang pananaw, mas maganda ang binibigay na pagkakataon sa isang senador, mga ganun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Usually ganun yun. Pero sa akin kasi, dapat siguro ang uh, pag, pag-isipan mabuti ng mga ng mga ng mga kap, kapwa ko senador is ano goal? Ano goal ng Senado? Saan tayo papunta? Anong klaseng leadership ang gusto natin? Gusto ba natin ng transparent na leadership na cooperative pero hindi subservient at independent? Yun ba? Yun ang ideal eh, na leadership eh.
Mm.
Or gusto natin yung uh, kangay braso-brasuhan at saka medyo may mga involved na mga budget na leadership ang gusto nyo. Ganun, ganun lang, ganun lang kasimple eh.
Opo, kasi nga po, sir, sorry po, no, straight lang naman tong katanungan. Kasi dito, mm.
Hmm.
dito ba pinag-uusapan sa pagpili ng liderato ng Senado ay para sa bayan o para sa sarili?
Yan ang mabigat na tanong mo. Ako kasi, since time immemorial, ako, I can speak for myself. Pag bumoto ko for, para sa bayan, sino yung sa tingin kong leader na magandang makakapag-deliver para sa Senado at para sa bayan? Ganun ako eh. Hindi ko alam yung mga ibang mga kasama ko eh.
Opo, kasi ngayon...
Meron ako mga kasamang sigurado ako ganun ang thinking.
Mm.
Katulad ni Senator Lacson, ni Senator Zubiri, Senator Loren.
Mm. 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 Mm.
Uh, may mga ganung mentality sila. Pero hindi ko alam yung iba namin kasama, lalo na may mga bago.
Opo, kasi mahirap din yung uh, pipiliin ko yung S P na sigurado magbibigay sa akin ng isang komite na maganda ang perks ko.
Uh, merong, uh, nangyayari yun.
Hmm.
Nangyayari yun. Uh, ganun talaga.
Hmm.
May mga ganung, uh, may mga ganung uh, thinking ang ibang mga senador.
Hmm. O kaya, um, go ahead sir, go ahead.
Meron, meron din namang mga ang iniisip is, eh, ito ba makakabuti? Kasi may mga, sa experience ko, lalo na nung mga nakaraan, ha, yung mga ikangay, mga statesmen na mga nakasama kong mga senador. Uh, kung minsan, hindi nila iniintindi yun eh. Ang iniintindi nila, sige, ano ba available? Dahil alam, uh, pwe, kaya ko naman kahit ano dyan eh.
Mm-mm.
Parang ganong mentality. Kahit ano available, kahit ano ibigay nyo sa aking committee.
Mm-mm.
Basta dapat ganito ang ating dapat tahakin, ganito dapat na punta ng Senado, ito dapat image ng Senado.
Mm. Mm-mm.
May mga ganun eh.
Mm-mm.
Mga statesmen nung araw, ganun ang mentality.
Oo. Uh, boboto kitang S P basta sa akin committee on franchise.
Meron ganun.
Mm. Okay.
Meron ganun.
Opo, opo.
Eh, ang pinakamaganda, ano, maging transparent tayo.
Mm-hmm.
Sige, kung ano mangyayari dito sa ano na to, dito sa mga eleksyon na to at saka sa twentieth Congress, maganda, transparent, malaman natin, paalam natin sa taong bayan. Kaya nga, isa sa mga gusto kong i-file ngayon eh, ngayon ko lang ipa-file ha, yung F O I.
Mm-hmm.
Di ba?
Mm. Meron naman pong F O I ngayon ano, sa executive order ng dating uh, presidente, pero yun nga, ay, ang daming kulatilya, ang daming kulatilya, ang daming, ang daming pwedeng bawal.
Ay, oo, dami, oo.
Mm.
Hindi pa pwede. Hindi. Kailangan F O I na uh, igawin nating batas na kahit na ika nga'y, ano i-take up ng Kongreso at saka ng ano, Senado, dapat transparent, nakikita yan.
Mm.
Dapat nakikita ng taong bayan.
Opo. Dahil
Lalo na yung pag, uh, pagbuo ng paggamit ng budget ng gobyerno, six point three trillion.
mm.
Hindi natin nakikita kung anong nangyari.
Opo. Opo. Na, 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 nakaligtaan kong banggitin si uh, Senator-elect Erwin Tulfo, no? Lakas C M D siya, no?
Oh yeah, oh, lakas.
Mm. Siya lang ang mag-isang lakas C M D so far, no?
Uh, I think so. Oo, siya lang.
Mm-mm. Opo. Opo. Sige. So, uh, um, yung pong Mindanao votes factor para po doon sa mga re-eleksyonista, no? Nga, nga, ngayon pa lang siguro iniisip na itong <laughs> twenty twenty-eight, di po ba?
Mm.
Uh, maging factor kaya ito para doon sa pagbubuo na talaga ng isang solid faction na pro-Duterte?
Uh, posible. Posible. Um, your guess is as good as mine. Uh, posible yan.
Mm-hmm.
Siyempre, kung iisipin nila yung uh, eleksyon na dapat eh, kangay uh, malapit sila ron sa grupo ng Mindanao.
Mm-hmm.
Pwede.
Mm-hmm. Opo, opo. Sige po. So, uh, kasi sir, hindi naman natin maitatanggi, no, na ngayon pa lang sigurado ho, kanya-kanya na po yung usapan. Pero gaano ba kaimportante, opo, ang pagpili ng Senate President para po sa kaalaman lang ng ating mga kababayan, ano ho, dito po sa isyong ito? Kasi, <laughs> ano ho, alam niyo ho, napakahalaga nito eh, nito hong uh, liderato ng Senado. Kasi halimbawa itong pagbaboy sa nagdaang budget, eh, hindi naman mangyayari yan kung di, kung hindi pumapayag ang...
Oo.
Da, kaya nga may check and balance eh, di ba? Kung sa lower house eh, binaboy nila, dapat sa Senado hindi pumayag.
Tama. Tama. Hindi, hindi dapat pumayag. At saka lalo nang hindi, lalo nang mas bababuyin pa nila.
Oh.
Eh, yun ang pinaka hindi dapat mangyari.
So, gaano ba ka-importante ito uh, para maintindihan po ng mga kababayan natin?
Ano?
Kasi baka ang iba po hindi ho siniseryoso itong isyong ito, yung liderato ng, uh, ng Senado. Ano, Tito Sen, ano ho bang kahalagahan nito?
Pinaka, napakahalaga ng uh, leadership. Kaya unang-una sa lahat, uh, the way the, the, the Senate is run, as far as plenary is concerned, the most important is plenary. Pagdating do sa executive actions ng Secretariat, madali yun eh. Alam, kabisado na nila yun, kahit sino ilagay meron, ganun na yun eh. Pero pagdating sa leadership ng Senado, uh, the, the Senate President must have a very good grasp of uh, parliamentary rules and procedures and must be, uh, ika nga eh, beholden to tradition, not beholden to people. Ano, dapat, yun, ganun dapat. At saka yun nga, sabi ko, kailangan uh, independent. Hindi pwedeng sunod-sunuran sa Malacanang. Uh, hindi, kailangan yun eh. Oy, mag, mag, oh, ano po gusto natin? Uh, pwede po ba ito? Uh, pag-usapan natin. Ganun dapat eh. Uh, dapat independent ang Senado kasi ito yung tinatawag nating last bastion of democracy eh. Importante na ang Malacanang, ay, ang, ang, ang uh, Senado eh, kaya hindi subservient pero cooperative at hindi eh, ano, hindi yung uh, constructive naman at hindi ano, na hindi pakontra. Dahil kung puro pakontra, wala mangyayari sa bansa natin. Ano, pero yung pinaka, yung isa, isa sa pinakamahalaga yon. Pangalawa, pag sinabi kong kailangan yung rules and procedures ay sinusunod, kung ano yung mga dapat na trabaho ng mga komite, binabantayan niya na yun ang dapat trabaho ng mga komite. Hindi siya uh, hindi siya sumasawsaw sa lahat at pinakikialaman.
Opo. So maliwanag yan. Ano po, sa kahalagahan ng pagpili sa magiging pinuno ng mataas na kapulungan ng Kongreso.
Uh,
May, meron na akong dagdag, Tito Sen.
apo.
Dapat totoong Filipino at hindi Korean. <coughs>
<laughs> Siyempre.
Ma- mahirap yung uh, meron ba Korean?
<laughs>
Oo. Sa,
Ay, nako,
Magkano Korean?
sa,
Korea ako. Oh, tama, tama ka. Oo nga pala.
eh, sama, sama Korean, ha?
Nako, Sus Mario.
Eh, dapat meron na Korean.
Magkano Korean?
O, alam.
Magkano Korean?
Napakamalas natin kapag ganun. Pero okay na rin kasi may mga, kahit papano, merong
Magkano Korean?
Hmm.
itong twentieth Congress, nakakasiguro tayo na meron dito mga nakapasok na binoto ng ating taong bayan na siguradong i-scrutinize lahat ng piso na gagamitin.
Opo. Opo. Opo, hindi pe pwedeng Korean ang namumuno kasi pag Korean, eh, ito na, magkakawindang-windang na ang pera ng bayan kasi laging meron Korean.
Oo. Nako, ayan ang pinakamalungkot sa lahat. Sana wag, uh, sana mag-isip mabuti ang ating mga kasama.